Nagbiro ko na sana may magkagusto sa akin ng isang engkanto, pero maling engkanto ang natawag ko. Story time. Ako si Dayan. May gusto lang akong ibahaging karanasan ko tungkol sa engkanto. February twenty twenty-four. Gabi nito, habang kumakain kami ng pinsan ko, bigla siyang nagkwento sa akin tungkol sa nakita nila ng anak niya nung isang araw. Sabi niya sa akin, may nakita raw silang itim at malaking anino sa pader namin. Sinagot ko siya na baka anino lang yun ng mga tao sa labas. Sabi niya sa akin, hindi raw, kasi parehas lang daw ang nakita nila ng anak niya. Tinanong pa nga raw siya nito kung bakit daw may malaking tao sa taas ng bahay namin. Bigla akong kinilabutan sa sinabi ng pinsan ko. Sinagot ko siya na bakit ngayon niya lang sinabi sa akin to, kung kailan gabi na. Sabi niya sa akin, madali raw kasi ako matakot kaya di niya kagad sinabi sa akin ang tungkol dito. Pagkatapos namin kumain, naisipan ko na umakyat sa taas namin. Nang nasa hagdan ako, bigla na lang ako nakaramdam ng lamig sa kanang kamay ko. Nagtaka ako nito kasi wala namang hangin na umihip galing sa labas o sa electric fan man lang. Pero binaliwala ko na lang to at umakyat na lang ako sa kwarto ko at inayos ko na lang yung higaan ko. Hanggang sa bumaba ulit ako para mag-C R. Pag-akyat ko ulit sa hagdan, nakaramdam na naman ulit ako ng lamig sa kanang kamay ko. Dito na ako kinabahan dahil parang hindi na to normal na hangin lang. Kaya nagmadali na akong pumunta sa kwarto at humiga na doon. Yung bahay pala namin ng mga araw na to ay hindi pa tapos ayusin. Maraming kulang-kulang at tagpi-tagpi pa lang siya. Yung kisame namin wala pang takip, kaya nakikita ko pa yung mga bagay-bagay sa labas. Habang nakahiga na ako at nakatingin sa taas, kitang-kita ko pa nito yung punong mansanita sa labas ng bahay. Hanggang sa dalawin na ako ng antok at nakatulog na ako. Hanggang sumapit ng alas dose ng gabi, naalipungatan ako dahil bigla na lang may humila ng kamay ko. Dahil dito, nagising ako at nakaramdam ako ng takot. Pero ang nakakapagtaka, hindi ko na magalaw yung katawan ko. Hanggang sinubukan kong galawin ang katawan ko, pero hindi ko talaga ito magalaw. Hanggang ilang minuto ang lumipas, nararamdaman ko ng pinagpapawisan na ako. Madilim nito sa kwarto dahil hindi ako nakakatulog pag may ilaw o liwanag. Ilang minuto pa ang lumipas, sa isip ko, nagagalaw ko na yung katawan ko. Kaya dito ko na ulit sinubukang galawin yung kamay ko. At pagkatapos ay nagalaw ko na to, hanggang sa nagalaw ko na rin ang mga paa ko. Pagkagalaw ko, kinuha ko kagad yung cellphone ko para buksan yung flashlight at tignan ang buong paligid ng kwarto kung meron bang tao. Pero wala akong nakita. Kaya dali-dali ako nagchat nito sa mga katrabaho at kaibigan ko na online pa ng gabing to. At sabi sa akin ng isang katrabaho ko, pagbaliktarin ko raw yung posisyon ng paa at ulo ko. Matapos to, ginawa ko naman yung sinabi niya. Hanggang sa inabutan na ako ng alas tres ng madaling araw. Pinipilit kong makatulog pero hindi na ako dinadalaw ng antok. Hanggang hindi ko namamalayan, nakaidlip na ako at nagising na lang ako ng alas sais ng umaga. Nagmadali akong bumaba at nakita ko yung pinsan ko nagising na. At sinabi ko sa kanya yung nangyari sa akin kagabi. Akala pa nga namin ito, duwende yung gumagawa sa akin ito.
Hanggang naikwento ko to sa isang katrabaho ko na manggagamot o albularyo. At pinakita ko sa kanya yung bahay namin. Sabi niya, hindi raw duwende yun ang hila sa kamay ko, kundi isang ligaw na engkanto. Simula na mangyari sa akin to, hindi na ako natutulog sa taas ng kwarto. Dito na ako natutulog sa bahay ng tita ko. Katabi lang kasi ng bahay nila yung bahay namin. Ako lang kasi natutulog sa taas ng kwarto. Tapos yung isa kong pinsan, sa baba naman natutulog. Makalipas ang tatlong buwan, June na nito. Kumakain kami ng katrabaho ko sa karinderya. Pakbet yung ulam ko nito at alam kong allergic ako sa talong. Pero kumain pa rin ako dahil sarap na sarap ako sa pakbet. At matapos to, kumati na nga yung labi ko. Pero binaliwala ko lang to kasi alam ko namang mawawala din kagad yung kati ng mga ilang oras. Hanggang umuwi na ako galing sa trabaho. Matutulog na sana kami ng tita ko nang biglang nangati yung kamay ko. Akala ko kagat lang ng lamok kaya kinamot ko lang to. Hanggang sa sobrang kamot ko, kumalat yung pantal sa kamay ko. Kaya naisip ko na baka inaatake na ako ng allergy ko. Kaya ininuman ko na to kagad ng gamot para mawala na. Pero makalipas ang dalawang araw, dumami na siya. Pati sa may braso ko meron na rin. Hanggang sa umabot na to ng dalawang linggo, hindi pa rin nawawala ang mga pantal sa katawan ko. Dito ko na tinawagan yung katrabaho kong albularyo. Kinuwento ko sa kanya yung nangyayari. Tapos binigay ko sa kanya ang buong pangalan ko. Matapos to, mga ilang araw ang lumipas, nawala na yung pangangati at pamamantal sa kamay ko. Hanggang sumapit na ang buwan ng August, second week, biglang bumalik yung pamamantal sa kamay ko. Pero mas lumala to dahil nasa buong katawan ko na siya. Una sa kamay lang, sumunod sa paa ko, hanggang umabot na sa hita at dibdib ko. Akala ko allergy lang to, pero hindi na tumatalab yung mga gamot na iniinom ko. At habang patagal ng patagal, pakati siya ng pakati sa buong katawan ko. Pagdating ng August thirty-one, balik trabaho na kami nito sa opisina. Sinabihan ako ng katrabaho ko na tawagan ko yung katrabaho naming albularyo at meron daw siyang sasabihin sa akin. Naka-work from home kasi siya nito, kaya tinawagan ko siya. Nung makausap ko na siya, sinabi ko sa kanya na bumalik yung pamamantal at kati sa kamay ko. At mas lumalala pa to dahil nasa buong katawan ko na. At bigla niyang sinabi sa akin na kailangan natin magsagawa ng ritual para hindi na umabot sa mukha mo yung pantal. Kailangan mo rin mag-alay ng puting manok. Seryoso ba? Ano ba nangyayari sa akin? Oo, mukhang seryoso na to. Mukhang may nagkakagusto sa'yo na isang itim na engkanto. Okay lang sana kung puti eh, pero hindi. Pupunta ako dyan bukas, magkita tayo para kunin ko ang alay mong manok. Kinabukasan, nagkita kami ni ate. Sinabi ko sa kanya lahat ng nangyari. Tapos bigla niya lang sinabi sa akin na Hiningi mo kasi, ayan lumapit sa'yo. Bigla akong natauhan at sinagot ko siya na, nagjo-joke lang naman ako eh. Once na magsalita o magbiro ka lang na gusto mong may magkagusto sa'yong engkanto, naririnig nila yan. Gagawin talaga nila yan. Puting engkanto lang naman ang sabi ko, hindi itim eh. Hindi masyadong nagkakagusto ang mga puti sa mga tao kasi alam nila na hindi maaaring mangyari yon. Pero ang itim, gagawin nila yon. Kukunin ka talaga nila. Pagkatapos nito, naghanap ako ng puting manok. Dito ko nalaman na isa rin palang babaylan ng katrabaho ko at lima silang gagawa ng ritual para kontrahin ang itim na engkanto at gagawin daw nila to ng alas tres ng madaling araw. Matapos kong maibigay sa kanila ang puting manok, nagsagawa na sila ng ritual.
Ikaw maon ito tawag noon. Oo.
At ilang araw lang ang lumipas ay naging maayos na ulit ang balat ko. Nawala na ang pangangati sa buong katawan ko. Hanggang isang araw ng umaga ng linggo, naliligo ako sa may balon malapit sa amin. Pakiramdam ko, parang may sumusunod sa akin. Nakikita ko kasi na parang may tumatapak sa tubig. Binaliwala ko na lang to. Pero habang naliligo ako, nakikita akong parang may naglalakad sa tubig sa lupa galing sa mga pinaligo ko. Sa takot ko, nagmadali na akong maligo. Pagka-uwi ko sa bahay, minessage ko kaagad yung katrabaho kong albularyo na babaylan tungkol sa nakita ko sa may balon. Sinabi niya sa akin na, na kailangan ko na raw talaga ng bantay. Tinanong ko siya kung hindi ba sila nakakatakot. Ang sabi niya sa akin, hindi naman raw. Ang tinutukoy niyang bantay ay isang puting engkanto. Makalipas ang ilang linggo, habang kumakain kami sa karinderya ng katrabaho kong albularyo na babaylan, bigla na lang niya sinabi sa akin na, Dayan, lumaban yung engkantong nagkakagusto sa'yo. Hindi niya tinanggap yung alay mo na puting manok. Gusto ko talaga niyang kunin. Natakot ako bigla sa sinabi niya. Hala ate, tulungan niyo naman ako. Ano nang gagawin ko ngayon? Bigla niyang tinawagan yung kasama niyang babaylan at tinanong niya to kung anong kailangan kong gawin. Ang sabi nito, kailangan ko raw mag-alay ng itim na manok na may korona sa ulo at isang itim na kandila para matigil na daw ang panggugulo ng itim na engkanto na to. Dahil sa takot ko, desidido na akong gawin to. Kaya tinanong ko yung katrabaho ko na albularyo na babaylan kung saan ako makakahanap ng itim na manok na may korona sa ulo. Sabi niya sa akin, mahirap na raw hanapin yung mga ganong klaseng itim na manok. Kaya tinawagan niya ulit yung kasama niyang babaylan kung may alam ba silang mabibilhan ng ganong klaseng manok. Sinabi naman nila na maghahanap daw sila. Nagbigay na lang ako ng six hundred pesos para sa bibili nilang itim na manok. Hanggang isang araw, tinawagan niya na ako na may nakuha na raw sila. Matapos to, nagsagawa ulit sila ng ritual ng alas tres ng madaling araw kasama ang iba pa niyang mga kasamang babaylan.
Aw ikaw maon inampuahaon.
De tibo no.
Pagkatapos nilang gawin to, ay nagkita kami ng katrabaho kong albularyo na babaylan at binigyan niya ako ng lana o langis. Ipahid ko raw to sa katawan ko bago ako matulog. Mga ilang araw ang lumipas, gumanda na ang pakiramdam ko at bumalik na sa normal yung kutis ng balat ko. Tapos binigyan rin ako ng katrabaho ko na albularyo na babaylan ng isang bantay para iwas daw sa mga masasamang elemento at para hindi na raw ako basta-basta malapitan ng itim na engkantong yon. Hindi ko alam kung totoo ba yung bantay na sinasabi niya, pero minsan napapanaginipan ko to. Isa tong batang babae. Maganda siya at maamo ang muka. Matapos to, naisip ko na buti na lang nakilala ko yung katrabaho kong albularyo na babaylan. Dahil kung hindi, baka nakuha na ako ng itim na engkanto na yon. Dito ko natutunan na hindi mo pala dapat hinihiling o binibiro ang ganitong bagay sa buhay mo. Dahil para ka na rin nagbibigay ng pahintulot na pumasok sila sa buhay mo at pahintulot na dalhin ka nila sa mundo nila.